For today's video mga Mars, gawa naman tayo ng masarap na kutkutin. Pwede nyo rin po itong gawing pang negosyo at kung hindi naman, pwedeng pang regalo at snack na lang sa bahay. Gagawa naman tayo ngayon ng banana chips. So meron nga akong 8 pirasong hilaw na saging na saba at binalatan ko lang po ito. Hiwain natin ito ng medyo manipis lang. Pwede kayong gumamit dito ng peeler. Pero ako, ganito ko lang ito hinihiwa.
Kind you were
So ayan na nga, nahiwa na natin lahat ng ating saging. Ngayon naman ay magpiprito na tayo. Painitin muna natin ang kawali at maglagay ng mantika. Piprituhin natin ito ng by batch. Pero kung malaki naman ang kawali nyo ay pwedeng isang salangan na lang lahat. Hintayin lang natin ito na medyo mag-iba ang kulay.
pray all day.
So mga Mars, habang nag-aantay tayo, gawa muna tayo ng mixture na pampa-crispy. 1/2 cup ng sugar, 1/2 cup ng tubig para sa ganito kadami na saging. So haluin lang natin ito para matunaw ang asukal.
'Cause I know
At ito na nga mga Mars, nag-iba na ang kulay ng ating saging. So bali maglalagay na tayo ng pakonti-konti ng mixture. Wishik-wishik lang ba?
mine.
Tapos magtira tayo para sa second batch.
La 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 la
Haluin lang natin ito at fry pa natin ng mga 2 minutes.
la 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 la.
At pag ganito na po ang kulay, pwede nang hanguin.
Be there when I rise, 'cause you were always meant to be mine.
And then isusunod naman natin iprito ang second batch. So same process pa rin po ang gagawin natin. Nga pala guys, habang piniprito natin ang second batch ay nag-cool down na ang first batch natin at talagang crispy talaga ito. And then ngayon luto naman ang second batch at hanguin na din natin ang second batch. Antayin lang natin itong lumamig at maging crispy.
Follow where it goes. I'm not the superstitious kind. You were always
At eto na nga mga Mars, malamig na nga siya at crispy na rin siya. So ay mga Mars, sobrang crispy talaga. So pwede nyo po itong ilagay sa container para ma-maintain ang crispiness at pwede ring pambenta mga Mars. So kaya try nyo nang gumawa nito. Thank you for watching!
and cross their fingers tightly in a bow.
For today's video mga Mars, gawa naman tayo ng masarap na kutkutin.